Ang China, mga kapatid, ay ilang taon nang pinakikialaman at talagang binubulabog ang karagatang sakop sa teritoryo ng Pilipinas sa South China Sea o West Philippine Sea. Walang kalaban-laban ang Pilipinas at hindi na iyan nakakagulat dahil ang China ay mayroong napakalakas na ekonomiya at militar, lalo na ang kanilang hukbong dagat. Ngunit kamakailan lang, bagaman sinasabing dehado laban sa mga Chino, biglang nagpakita ang Pilipinas ng isang kahanga-hangang katapangan sa harap ng isang napakamakapangyarihang bansa. David at Goliath kung maituturing ang kinatatayuan ng China at Pilipinas. Ngunit ang pagkakaiba, si Goliath ay talagang tiwala sa kanyang sarili na harapin si David. Samantalang ang China ay nagkaroon ng pag-aalinlangan na kalabanin ng Pilipinas dahil sa ginawa nitong mga hakbang. Sa videong ito ay sama-sama nating alamin kung bakit ang China ay posibleng malagay sa alanganin kung patuloy nitong bubulihin ang Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, isang like lamang po ang hinihingi ko para sa videong ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat ina-upload. Back to the video. Bago ang lahat, mga kapatid, tatalakayin muna natin kung ano ba talaga ang tunay na nangyari sa South China Sea at kung bakit naging napakainit ng tensyon sa rehiyon na ito. Ang China ang dahilan kung bakit nagkaroon ng mga hindi pagkakaunawaan sa South China Sea. Ito ay dahil malawakan itong inaangkin ang soberanya ng halos lahat sa 1.4 million square miles na mahalagang daluyan ng tubig sa lugar. Ang walang kabuluhan na pag-aangkin na ito ng China ay nagresulta ng pagkakaroon ng agawan sa teritoryo, kung saan naroon ang mga isla, bahura, mga mapagkukunang yaman, kabilang ang 190 trillion cubic feet na natural gas at 11 billion barrels ng hindi pa napapakinabangan na langis. Maliban sa China at Pilipinas, mayroon ding claim sa South China Sea ang iba pang mga bansa gaya ng sa Brunei, Malaysia, Vietnam at Taiwan. At dahil ang China lamang sa lahat ng mga bansang ito ang mayroong malakas na kapangyarihan, ginamit nila ito upang puwersahin ang maliliit na bansa na kunin ang kanilang mga teritoryo. Walang habas ding nagtayo ng mga artipisyal na isla sa mga bahura ang China, kung saan nilagyan nila ito ng mga base militar na armado ng mga anti-ship at anti-aircraft missile system, mga fighter jet at jamming equipment. Ang agresibong mga hakbang ng China ang siyang nagpalaki ng tensyon sa rehiyon na nagdulot pa ng international na pagkundina. Ginawa nila ang South China Sea na isa sa mga pinakapinagtatalunang rehiyon sa buong mundo at isang flashpoint para sa posibleng isa na namang pandaigdigang digmaan. Gayunpaman, hindi nagpatinag ang Pilipinas. Ito lamang ang nag-iisang bansa sa rehiyon na nagpakita sa China ng hayagang pagtutol at matapang na hinarap ang kanilang mga territorial ambition at pagpapalakas ng militar. Pangunahing nakatuon ang mga komprontasyon ng China at Pilipinas sa paligid ng dalawang flashpoint, ang Ayungin Shoal at Scarborough Shoal. Ang Ayungin Shoal na kilala rin sa tawag na Second Thomas Shoal ay isang bahura na matatagpuan 11 nautical miles sa Spratly Islands ng South China Sea. Wala pang 200 nautical miles sa kanluran ng Palawan. Bagamat ang teritoryong ito ay inaangkin ng maraming bansa, ngunit ang Pilipinas lamang ang nagpapanatili ng presensyang militar sa lugar na ito.
Halimbawa, sa mismong bahura, ilang mga Marines ang nakatalaga sa isang 330 na talampakang haba na tank landing ship na tinatawag na BRP Sierra Madre. Sinadyang isadsad ang barko sa bahura noong 1999 upang igiit ang soberanya sa lugar at mapanatili ang patuloy na presensya ng militar. Bagaman ang nasabing barko ay makikitang unti-unti nang kinakain ng kalawang at tadtad na ito sa butas at pagkukumpuni sa iba't ibang bahagi. Ngunit isa pa rin itong aktibong kinomisyon na barko sa listahan ng Philippine Navy, kaya ang anumang pag-atake rito ng sinumang bansa ay maituturing bilang isang pagkilos ng digmaan o act of war. Dahil din sa BRP Sierra Madre, hindi nagtagumpay ang China na maokupa ang Ayungin Shoal na talagang maraming beses na nilang sinubukang kunin. Malaki ang pagnanasa ng China sa Ayungin Shoal dahil ang bahurang ito ay talaga namang napakaraming isda at dahil dito, magkakaroon din sila ng access sa kalapit nito na Red Bank na sinasabing hitik ng mga reserbang langis at natural gas. Ngayon mga kapatid, ang pangalawang kapansin-pansing flashpoint sa South China Sea ay ang Scarborough Shoal na hitik din sa napakaraming iba't ibang uri ng isda. Katunayan, ang 58 square mile na atoll na ito ay isang traditional fishing ground para sa mga mangingisdang Pilipino. Ngunit bagamat sinasabing mayaman sa lamang dagat ang lugar na ito, pero hindi lamang yan ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng paulit-ulit na maritime standoff dito, kundi dahil ang lokasyon nito ay talaga namang napaka-strategic at napakainam na lagyan ng isang military base. Ang sinumang bansa na magkakaroon ng kontrol sa Scarborough Shoal ay posibleng siya rin ang magkakaroon ng kontrol sa maritime traffic sa South China Sea. Napakadelikado mga kapatid kung mapupunta ito sa kamay ng China dahil paniguradong gigibain nito ang mga bahura, wawasakin ang mga nagagandahang koral at tatabunan upang bumuo ng isang panibagong artipisyal na isla na siyang gagawin nilang mga missile site, naval pier at radar installation para sa kanilang militar kung saan ganyan mismo kasaklap ang sinapit ng ibang mga bahura sa West Philippine Sea na nasa ilalim na ng kontrol ng China. Ngunit gayunpaman pagdating sa usaping Scarborough Shoal, mariin na talagang hindi pinapayagan ng Pilipinas na ganoon din ang mangyari sa shoal na ito. Nasa loob ito ng ating Exclusive Economic Zone o EEZ, kaya naman ang ating mga barko sa paligid ng shoal ay laging naninindigan sa kabila ng matinding pananakot ng China. Speaking of pananakot mga kapatid, madalas ginagawa ng China sa mga barko ng Pilipinas sa loob ng maraming taon ang isang aggressive maneuvers gamit ang kanilang marami at naglalakihang barko ng Coast Guard at mga militia vessel. Bagaman nagkaroon na ng pagpapasya ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands na walang basihan at iligal ang pag-aangkin ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas. Ngunit iginigiit pa rin ito na sila ang nagmamay-ari sa nasabing mga lugar at patuloy pa rin ginagawa ang marahas at agresibong mga aksyon laban sa Pilipinas. Ang mga pagpapakita ng China ng puwersa sa South China Sea o West Philippine Sea ay mas lalo pang tumindi sa nakalipas na mga taon kung saan pinahiwatig ng mga ito na maaring sa South China Sea magsisimula ang isa na namang pandaigdigang digmaan. Halimbawa, noong August 2023, binomba ng China Coast Guard ang mga barko ng PCG sa pamamagitan ng water cannon na tutungo sana sa Ayungin Shoal. Nagsagawa rin sila ng isang dangerous maneuver sa paligid ng mga sasakyang pandagat ng PCG na nooy nag-escort sa mga supply ship.
Noong September, nilagyan nila ng isang 980 na talampakang haba ng floating barrier ang entrada ng Scarborough Shoal upang harangin ang mga pumapasok sa lagoon. Noong namang October, sa labas ng Ayungin Shoal, parehong nagtamo ng pinsala ang isang barko ng PCG at isang supply boat nang banggain ito ng barko ng CCG at mga kasama nitong maritime militia vessel. Pagsapit ng November, muling binomba ng water cannon ng barko ng China ang isang supply ship ng Pilipinas na patungo sa Ayungin Shoal. Noong December, ganun din ang ginawa ng CCG at sa pagkakataong ito, sakay ng barkong binangga ng China si General Romeo Brawner. Sumama si Brawner sa Unay Samiwan na isang maliit na supply boat ng Pilipinas na gawa sa kahoy upang personal na maghatid ng mga regalo sa Pasko, mga pagkain at iba pang kinakailangang supply sa mga Pilipinong Marines na nakatalaga sa BRP Sierra Madre. Nang maranasan ni Brawner ang agresibong mga aksyon ng China sa South China Sea, nangako pa rin ito na patuloy na susuporta ang bansa sa mga tropa at poprotektahan ang mga mangingisda sa kahit anong paraan. Nagpatuloy pa ang paggamit ng China ng water cannon laban sa mga barko ng Pilipinas sa buong 2024. Noong March 5, isang pambobomba ng tubig na mayroong napakalakas na pressure ang muling isinagawa ng China. Basag ang windshield sa barko ng PCG at nasugatan ng apat nitong mga tripulante. Wala pang 3 linggo, halos magkaparehong insidente ang naganap, pero mas matinding pinsala ang natamo ng isang wooden vessel ng PCG. Noong April 2023, nagkaroon naman ng isang napakamapanganib na insidente kung saan muntikan ng magbanggaan malapit sa Ayungin Shoal ang isang barko ng China at ang BRP Malapascua dahil sa biglaang pagharang ng barko ng CCG. Pagkalipas ng isang linggo, muli na namang binomba ng tubig ng China ang barko ng Pilipinas. Sa pagkakataong ito, ang BRP Bagacay naman na pag-aari ng BFAR ang kanilang ginamitan ng water cannon. Bagaman isang napakalakas na water cannon ang ginamit ng barko ng China laban sa BRP Bagacay upang ito'y magkaroon ng matinding pinsala. Ngunit nananatili pa rin kalmado ang mga tauhan ng barko ng Pilipinas upang makaiwas sa isang escalation. Hindi nahulog sa bitag ng China ang Pinas, ngunit ang paninindigan ng bansa sa ating mga teritoryo ay mistulang labis mang ikinagalit ng China at talagang nagpalaki ito sa tunggalian na humantong sa pinaka nakakabahala na insidente. Halimbawa, noong June 17, nagkaroon ng banggaan na kinasangkutan ng napakaraming sasakyang dagat ng China at isang sasakyang dagat ng Philippine Navy sa isang nakagawiang resupply mission sa Ayungin Shoal. Sinadya ng CCG vessel at patuloy na binangga ang nasabing sasakyang dagat ng Pilipinas na may layuning harangin ito sa kanyang misyon. Hindi pa nakontento ang kanilang mga tauhan dahil sumampa pa ito sa rigid hull ship ng Philippine Navy na mayroong hawak na mga palakol at itak at sinimulang sirain ang mga gamit ng sasakyan, gayon din ang pagkumpiska sa mga armas at mga mobile phone ng mga sundalo. Sa nasabing insidente, ilang Philippine Navy personnel ang nasugatan, kung saan naputulan pa ng hinlalaki ang isa sa kanila. Dahil dito, tila umabot na sa sukdulan ng tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas hanggang sa puntong ang dalawang bansa ay napilitang magsagawa ng mga pag-uusap upang pahupain ang sitwasyon. Ngunit bagamat ang magkabilang panig ay sumang-ayon na na bawasan ang tensyon, ang pinakamalaking barko sa Coast Guard ng China na binansagang The Monster ay namataan na umaaligid sa Ayungin Shoal isang araw lamang pagkatapos maganap ang mga pag-uusap sa de-escalation.
Ang CCG vessel ng China na binansagang The Monster ang pinakamalaking barko ng Coast Guard sa buong mundo, kung saan patuloy ito na naglalayag papasok at dumaan sa EEZ ng Pilipinas sa loob ng maraming mga buwan. Nagpapahiwatig lang ito at talagang malinaw na ang China ay naninindigan sa patuloy na panggigipit nito sa Pilipinas. Sa kabila, kapatid, ng mga agresibong aksyon ng China upang sindakin ang Pilipinas, hindi pa rin ito nagpakita ng takot. Sa halip, mariin pa rin naninindigan ang bansa sa soberanya nito at patuloy na gumagawa ng paraan upang hindi manaig ang maitim na plano ng China. Pero paano nga ba magiging posible na magkaroon ng takot ang China sa Pilipinas? Gayong nakikita natin kung paano nila pilit na binubulabog ang ating sariling mga teritoryo. Noong mga panahon, kapatid, na si dating Pangulong Duterte pa ang namumuno sa bansa, marami ang nagsasabi na sa kabila ng kanyang pagiging matapang at pagkakaroon ng kamay na bakal laban sa mga kriminal sa Pilipinas. Ngunit pagdating sa usaping West Philippine Sea, tila bumabahag ang buntot nito na ipaglaban ang ating soberanya at karapatan laban sa mga Chino. Kusang loob din gumawa si Duterte ng maraming pabor sa China na di umano'y humantong pa sa isang gentleman agreement kay Xi Jinping upang panatilihin ang status quo sa South China Sea. Tinukoy rin niya ang opisyal na pasya ng The Hague bilang isang piraso lamang ng papel. Malinaw na nagpapakita ito ng kanyang pagpanig sa China, kung kaya't hindi nakapagtataka na binansagan siya sa mga taong galit sa kanya bilang isang taksil. Ngayon, mga kapatid, nang pumalit si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa pwesto, sa ilalim ng kanyang pamumuno, nagkaroon ng kapansin-pansing pagbabago sa patakarang panlabas ng Pilipinas patungo sa China, kung saan hindi napigilang punahin ni Marcos ang mga aksyon ng China sa South China Sea. Ang kanyang pagpapahiwatig ng malaking frustration ay tumindi rin habang ang China ay nagiging mas agresibo naman. Noong September 2023 sa kanyang talumpati sa 43rd ASEAN Summit Retreat, sinabi ni Marcos na ang mamamayan ng Pilipinas ay hindi naghahangad ng anumang kaguluhan. Ngunit bilang Pangulo at isang Pilipino, tungkulin umano niya na bumangon at laging harapin ang anumang hamon sa soberanya ng bansa, mga karapatan at maritime jurisdiction sa West Philippine Sea. Hindi rin binitawan ni Marcos ang naunang modernization effort ng mga nagdaang Pangulo para sa Armed Forces of the Philippines. Katunayan, sa pagtatapos ng 2023, inaprubahan niya ang 2024 national budget at naglaan ng humigit kumulang $4 billion para sa depensa. Pagsapit ng February 2024, inaprubahan niya rin ang isang $35 billion na planong modernisasyon ng militar na siyang magbibigay daan sa Pilipinas na suriin ang lahat ng mga kailangan ng AFP sa susunod na 10 taon. Ang pera ay pangunahing gagastusin sa pagpapalakas ng hukbong dagat ng Pilipinas, ngunit makakatanggap din dito ng patas na pamamahagi ang Air Force at Army ng bansa. Bagamat hindi gaanong ibinahagi ang mga detalye kung anong mga gamit pang militar ang talagang kailangang bilhin, ngunit pinahiwatig ng bagong Naval Inspector General ng Philippine Navy na si Commodore Roy Vincent Trinidad na ang kanila umanong mga barko o kanilang mga mahahalagang asset ay nangangailangan ng magkaroon ng mga kakayahang lumaban hindi lang sa ibabaw at ilalim ng dagat, kundi maging sa lupa, himpapawid at sa electronic spectrum.
Kailangan na rin umanong magkaroon ng militar ng Pilipinas ng mga M142 High Mobility Artillery Rocket System, ang Light Multiple Rocket Launcher na mas kilala sa tawag na HIMARS. Ang truck-mounted mobile rocket launcher na ito na maaring magdala ng 6 na missile sa isang pagkakataon ay nagkaroon ng katanyagan pagkatapos matagumpay na na-deploy sa Ukraine. Para sa AFP, ang sistemang ito ay saktong-sakto sa SSM 700K Sea-Star Ship-Launched Surface-to-Surface Cruise Missile na mas nagpapahusay sa mga kakayahan nito sa depensa at strike. Hindi rin natin maaaring pag-usapan ang mga kakayahan na ito nang hindi binabanggit ang BrahMos Supersonic Cruise Missile na nakuha ng Pilipinas mula sa India. Ang medium range na missile na ito ay maaaring ilunsad mula sa mga submarino, barko at fighter aircraft at kinikilala bilang ang pinakamabilis na supersonic cruise missile sa buong mundo na naglalakbay sa bilis na Mach 2.8. Ibig sabihin halos 3 beses kaysa sa speed of sound. Sa sobrang bilis ng BrahMos missile, sinasabing halos imposible na itong maharang ng alinman sa mga sistema ng ballistic missile defense na nakabase sa lupa o sa mga barko. Ang bawat baterya ng BrahMos ay binubuo ng 4 na launcher na may 3 missile na may 180 miles na range. Sa ngayon, nakuha na ng Pilipinas ang 4 sa mga bateryang ito. Ang huling naihatid ay noon lang April 2024. Ang unang 3 battery ay bahagi ng isang makasaysayang $375 million na deal na nilagdaan sa pagitan ng Pilipinas at India noong 2022. Noong June 2024, itinayo ng Pilipinas ang unang base para sa BrahMos, kung saan nakaharap ang mga missile nito sa South China Sea. Ang nasabing military base ay matatagpuan sa kanlurang Luzon na agad na nilagyan ng mga anti-ship cruise missile upang puntiryahin ang anumang target na umaabot ng hanggang sa 185 miles ang layo. Talagang strategic ang lokasyon ng baseng ito dahil mabibigyan ito ng pagkakataon ng Pilipinas na palawakin pa ang range ng mga armas hanggang sa Scarborough Shoal. Bagaman mayroong mga BrahMos ang Pilipinas na nakatutok sa South China Sea, hindi naman ito nangangahulugan na tayo ang magsisimulang magpaputok laban sa mga Chino na naglalayag sa West Philippine Sea. Malayo itong mangyari, ngunit ang mga missile na ito ay walang pag-aalinlangan na nagsisilbing isang malakas na pampigil at paniguradong magkakaroon ng China ng pangamba na gagawa ng isang maling hakbang na makipaglaban sa Pilipinas. Kung talagang sisimula naman ng China ang digmaan, tinitiyak naman ng Pilipinas na ang presensya ng BrahMos missile malapit sa West Philippine Sea ay talagang isang napakalaki at napaka-epektibong depensa. Maaring maitatanong mo kapatid kung ano ang posibleng gawin ng 4 na baterya ng BrahMos laban sa makapangyarihang militar ng China. Well, ang mga missile na ito ay paniguradong dudurugin lang naman ang pinakamahalagang target sa China at paniguradong magdudulot ito ng napakalawak na pinsala. Hindi rin ito pwedeng ismulin ng China dahil tulad ng R-360 Neptune cruise missile ng Ukraine na bagamat mas mahina kumpara sa BrahMos, mas mabagal, hindi gaanong tumpak at mas maikli ang range. Ngunit ang nasabing missile ang nagbigay ng malaking dagok sa Russian Black Sea Fleet. Dinurog at pinalubog nito ang 612-foot na Moskva, ang flagship ng nasabing fleet at isa sa pinakamalaking barkong pandigma sa ibabaw ng buong Russian Navy.
Nangangahulugan lang ito, kapatid, na hindi kailangan ng Pilipinas ng napakatinding missile upang bigyan ng China ng napakalaking pinsala sa gitna ng pakikidigma sa karagatan. Ngayon, kung mag-iisip naman ng China na wasakin ang mismong base kung saan nakapwesto ang BrahMos, mahihirapan din sila na durugin ito ng sabay-sabay dahil ang mga launcher na ito ay nakamount sa mga truck. Ibig sabihin, anumang senyales ng panganib, maaari lang silang tumakas sa eksena at lumipat sa isang bagong posisyon. Ang lakas ng loob ng Pilipinas sa ngayon ay may kinalaman din sa muling pagkakaroon ng bansa ng malapit na ugnayang militar sa US na isa sa mga unang hakbang na ginawa ni Pangulong Marcos matapos manalo sa pagkapangulo. Kaya sa halip na sindakin din ng China ang Amerika sa pamamagitan ng pagpapakita ng panghaharas sa Pilipinas, mas lalo lamang pinalakas ng China ang alyansang militar sa pagitan ng dalawang bansa. Katunayan, nito lang 2024, ang US ay may 9 na base militar sa Pilipinas, nang apat sa kanila na idinagdag ay pagkatapos na maging presidente si Marcos. Kabilang sa mga baseng ito ang Antonio Bautista Air Base at Balabac Island sa lalawigan ng Palawan, ang Basa Air Base sa lalawigan ng Pampanga, ang Benito Ebuen Air Base sa lalawigan ng Cebu, Fort Magsaysay sa lalawigan ng Nueva Ecija, Lumbia Airport sa lungsod ng Cagayan de Oro, Camp Melchor de la Cruz sa Gamo Isabela, Lal-lo Airport sa Lal-lo, Cagayan at Naval Base Camilo Osias sa munisipyo ng Santa Ana, Cagayan. Ang apat na base na idinagdag noong 2023 ay mas malapit sa Taiwan, kung saan ang isa sa kanila ay nakaharap din sa mainit na pinagtatalunang Spratly Islands na nagpapahintulot sa US na magkaroon ng kapangyarihan at mapanatili ang katatagan sa buong rehiyon ng Indo-Pacific. Inilagay din ng US ang kanilang ground-based na Typhon mid-range missile system sa isang base militar sa Luzon. Tinukoy ng US Army Pacific Command ang hakbang na ito bilang historic first dahil ito ang unang pagkakataon na nag-deploy ang Amerika ng mid-range missile launcher system sa Asia mula noong Cold War. Ang Typhon system ay may kakayahang magpaputok ng SM-6 anti-aircraft missiles na may 150-mile range at Tomahawk land attack missiles na may 1,500-mile range. Ang ugnayang militar na ito ng Amerika at Pilipinas ay napalakas pa lalo dahil sa taunang pagsasanay militar na tinatawag na Balikatan. Idinisenyo ito upang palakasin ang bilateral interoperability at kooperasyon sa pagitan ng mga kaalyado. Naganap ang Balikatan 2024 noong April at May sa iba't ibang lokasyon sa buong bansa. Bukod sa US at Pilipinas, nagpadala rin ang Australia at France ng kanilang mga service members upang magsanay sa bansa na nagpapataas ng kanilang sama-samang kasanayan sa maritime security, aviation and amphibious operation at information and cyberspace warfare. Agad binatikos ng China ang nasabing mga pagsasanay militar dahil isa daw itong pananadyang probokasyon. Makikita na talagang naalarma din sila dahil sa matatag na alyansa sa pagitan ng US at Pilipinas. Hindi rin isinantabi ng Amerika ang kanilang pangako sa Pilipinas na tutulungan nila ito kung sakaling magkaroon ng anumang armadong pag-atake sa armadong puwersa, pampublikong sasakyang pandagat o sasakyang panghimpapawid ng Pilipinas kasama ang mga Coast Guard nito saan man sa South China Sea.
Ang pangako na ito ng US sa Pilipinas ay kilala na isang kasunduan na tinatawag bilang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng US at ng Pilipinas na humihiling ng agarang tulong sakaling magkaroon ng isang armadong pag-atake sa teritoryo ng alinman sa mga partido o mga isla sa teritoryong nasasakupan nito. Ang US lamang ang tanging bansa kung saan ang Pilipinas ay may Mutual Defense Treaty na nagtatampok ng lakas ng pakikipagsosyo nito sa seguridad sa rehiyon ng Pasipiko. Maliban sa Amerika, mas pinalawak din ng Pilipinas ang pakikipag-alyansa sa rehiyon gaya ng sa South Korea, Japan at Australia at naghangad na makipag-ayos ng isang Code of Conduct sa Vietnam at Malaysia. Noong November 2023, nilagdaan ng Pilipinas ang isang bagong Defense Cooperation Framework sa Japan. Opisyal na tulong ito ng Japan sa seguridad at naglalayong palalimin ang kooperasyong panseguridad sa pagitan ng mga bansa kung saan ang Japan ay nangako na magbibigay ng mga kagamitan at supply pati na rin ang tulong para sa pagpapaunlad ng mga infrastruktura sa Pilipinas para sa pagpapalakas sa mga kakayahan sa seguridad at deterrence capabilities. Bilang panimula, sumang-ayon ang Japan na maghatid ng apat na TPS P-14MA na radar na gawa ng Mitsubishi Electric Corporation sa Pilipinas. Dalawa sa mga ito ay nakarating na sa kanilang destinasyon. Samantala, kamakailan lang nag-anunsyo naman ang Australia. Nagagastos ito ng $26 million para pahusayin ang maritime partnership sa rehiyon ng Indo-Pacific. Bilang bahagi ng pangakong ito, isinagawa ng bansa kasama ang Pilipinas ang unang pinagsamang sea at air patrol sa South China Sea noong November 2023. Sa parehong buwan, nagkasundo rin ang Pilipinas at South Korea na pahusayin ang kanilang Mutual Defense Cooperation. Ang kasunduan ay naganap matapos makakuha ang Philippine Air Force ng 12 South Korean-made na FA-50 fighter jet at makatanggap ang Philippine Navy ng kanilang unang dalawang missile frigates. Sa mga darating na taon, inaasahang maghahatid ang South Korea ng dalawa pang corvette at anim na offshore patrol vessel. Sa ngayon mga kapatid, mapagtatanto natin na talagang seryoso ang Pilipinas na mas palakasin pa ang seguridad nito. Ang bagong Pilipinas sa ilalim ni Pangulong Marcos ay nagpapakita ng kahanga-hangang pagtutol at pagpigil sa pagharap sa walang humpay na pagbabanta mula sa China. Ayon nga sa Pangulo, ang kanya raw dakilang ambisyon ay makapagbigay ng mapayapa at maunlad na buhay para sa bawat Pilipino. Ngunit tunay nga bang magiging posible na ang kapayapaan sa rehiyon ng Indo-Pacific at talaga bang mapipigil ng lumalagong kumpiyansa ng Pilipinas ang China o lalo lamang itong magpapalaki ng tensyon? Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito?